Tama sir, meron tayong troubleshoot na Honda Click na version 1 at naka ilang battery na siya, laging nalulobat. At ang mahirap pa, hindi siya nagcha-charge sa mismong motor. Ngayon, itatry natin paandarin. Ayan, papansin nyo, wala na yung kanyang panel. At tinanggal na rin natin yung kanyang headlight saka yung cover dito kasi ititrace natin to. Paandarin natin. Okay, maandar naman. Tapos, i-test light mo, pre. Dito mga sir, kung sakaling kayo magto-troubleshoot ng wiring ninyo at same sa problema nito sa motor ninyo, ang gagawin nyo lang dyan para ma-troubleshoot nyo kung ano yung pupuntirihin ninyo, kung ECU ba yung problema o regulator ba o yung ano, yung stator. Unang-una, kapag ka once na tinanggal nyo to sa ito unang-una kapag ka may problema sa wiring at kapag tinanggal nyo to yung negative, positive na wire na to sa battery at namatay yung makina, ibig sabihin may problema yung wiring natin. Pero ito, tinanggal natin at hindi namatay yung makina, ibig sabihin good yan. Iba yung problema na tinutukoy nito. <clears throat> Maaaring ang problema lang nito mga sir kapag ganito na ayaw mag-charge at laging nalulubat yung battery, nasa wiring to mga sir. Maaaring dito or sa susian lang. Baka kasi nagkaroon ng problema sa susian din kasi andyan din yung ano, yung mismong apat na wire, andyan yung sa charging din niya. Nakakonect yan doon sa pinaka main relay. Okay, check natin yung ano, yung kanyang ano. Kasi dapat kapag tinislight natin tong ano, itong positive na to, test light mo at dinikit nyo sa ground, dapat yung test light ninyo dapat iilaw yan. Kumbaga sinyalis yun na nagcha-charge yung battery. Dito, ayan, hindi umiilaw yung test light, pero pagka tinislight mo sa battery, umiilaw yung test light ko. Pag dito, ayan, wala. Kaya kahit na anong gawin mong palit ng battery, hindi talaga yan ano, magcha-charge. Lulubat at lulubatin niya lang. Kaya ngayon, check mo natin yung sa may susian. Punteriyan nyo yung susian. Lapit tayo sa may susian. Ayan, tayo sa may susian. Kasi sabi ni Sir, may-ari dito, mayroon daw jinumper sa may susian. Kaya patayin natin. Tignan natin yung jinumper na sinasabi. Para daw mapaandar. Kasi kung hindi niya jinumper yan, hindi aandar. Ayan o, yung wire. Meron jinump. Kinuha niya yung ano, kulay red. Yan sa battery natin na siya yung nagsusupply sa tatlong wire. Tapos jinump niya dito sa may ano, sa may Itim na may guhit na pula. Yan, jinump niya. At check natin, tanggal natin yung jinump. Yan. Kumbaga, nasira na yung ano, yung socket nito. Yung kulay pula. Kaya, kumbaga, yung battery niya na-disable at hindi siya nakakapag-supply dito. Kaya walang nagcha-charge sa battery, kaya hindi siya nagcha-charge. At ang problema lang talaga nito mga sir, yung kanyang socket. Ngayon, para matrace natin na ito lang yung problema, ang gagawin natin, papasakan natin ng wire. Yung hibla ng wire, pero hindi natin i-jump ng ganun. Gagawin lang natin dyan, lalagyan natin ng wire yan, or yung coke can. Kung meron kayong coke can, kumbaga gunting kayo ng maliit na pahaba, itusok nyo dyan, tapos itupi nyo. Na parang ganito yung kalabasan. Okay, testing natin, tapos ibalik natin yan mamaya, o test light natin mamaya uli. Unahin muna natin to. Tapos, isusunod nyo din gagawin mga sir, ha. Gamit ulit kayo ng test light, ididikit nyo sa may battery, at ititest light nyo yung ano, yung kulay pula din dito sa switch natin. Yan, yung pula na may guhit na puti. I-test light nyo yan kung talagang mag-iilaw yung test light. Yan, umiilaw. Ibig sabihin, good yung wiring nito. At nagkaroon lang siya ng ano, short circuit, gawa kasi ng ano. Yan. Nasira. Pansin niyo yung ano, yung isa, dalawa, saka yung dulo. Yan, okay. Pero yung kabila, yung kulay pula, wala. Kaya siya nagkaroon siya ng jump papunta rito. Kaso nga lang, jinump niya, hindi na supplyin yung dalawa. <clears throat> Kaya hindi nagkaroon ng ano, charging sa battery. Yan, lagyan natin ng wire. Pero kung may mabibili kayo ng ganito na socket, pwede nyo siyang palitan. Pero kung wala pa naman, kahit mag-jump lang kayo ng coke in can, gawa lang kayo ng ganyan din na ano, kakapal, habaan nyo lang, tapos itupi nyo. Kung wala naman, kahit yung wire na lang. Ayan, siksik natin. Yung siniksikan natin ng wire, yung mismong ano lang. Yan, yan. Tapos, siksik mo. Ibalik mo.
Okay, testing mo. Tapos, paandarin mo. Ha? Paandarin mo. Test light natin uli para mas makasigurado tayo. Okay. Okay, yan mga sir, nalagyan na natin ng wire, tapos isuksok natin dito. At kapag once na sinuksok natin dito at same pa rin yung problema. Okay. I-on natin. Yan, naka-on na yung susi. Pero ganun pa rin, ibig sabihin ay kailangan pa natin mag test light. Ang isusunod yung iti-test light, yung kulay pula na yan, at yung socket na to. Itong socket na to, ito yung papuntang fuse box natin. Ito yung battery harness kung tawagin. Hanapin niyo yung kulay pula. Hanapin niyo yung kulay pula dito. At i-test light nyo to. Okay, test light natin. Yan. Test light natin. Okay, meron. Tapos dito wala. Gagawin natin para makuha natin, tanggalin natin ulit ito. At maglalagay tayo ng wire. Ilalagay natin itong wire na to dito sa kulay pula. Ito itong pula na may guhit na puti. I-tap mo. Iwasan mo dumikit sa ground. Kaya maglalagay tayo ng ano kasi nasira nga yun nandito. At kailangan natin ma-check dito sa kabila. Ayan. Kailangan kasi natin ma-check yan. Kasi minsan itong kulay pula na to, minsan nagkakaroon, minsan wala. Nung pagka-test light natin, nagkaroon siya. At kapag tinis light mo uli siya, nawawala. Isa rin po yan mga sir. Ito. Yan, naisuksok natin. Tapos, gagamit tayo ng wire. Yan, dugtong mo dyan. At yung dulo nito, ito doon na, kinuha ko doon sa kulay pula din doon. Kumbaga, tinusok natin. At itutusok din natin dito.
Ayan, nilagay ko na. Tapos, testing naman natin. Kukunin yung pula saka itim. Okay, testing natin. Ayan. Kailangan natin kasi kaya nga ganito muna yung ginawa ko para makita ko kung ano yung problema ng motor. Tapos tatanggalin natin para malaman natin kung ano yung susunod natin gagawin. Tanggalin ko muna to, tapos i-slide natin kung magkakaroon na siya ng ano, ayan. Ayan, nakatanggal na. Ayun, umilaw na. Ibig sabihin, mag-charge na yung battery nyo dyan. Ibig sabihin na nagkaroon ng problema yung ano, yung accessories wire. Kasi okay yung ano, yung accessories wire. Ito, kulay itim. Accessories wire yan. Yung itim na may ano naman, na may guhit na puti, yan yung sa fuel pump natin. Kaya good siya kasi umaandar yung motor. Yung hahanapin nyo ngayon dyan, yung accessories wire. Titignan nyo sa may fuse box or dito. Yan. May putol to kaya hindi napapasukan ng ano, ng live wire. Okay, testing tayo uli. Okay, ito na mga sir, dahil same pa rin yung problema nito. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko na yung kanyang battery harness. At pagkatanggal ko ng battery harness, pansin ko may isang putol. Yan. Yan, nag-corrosion na yung ano, yung red na may guhit na puti. At ang tinutukoy niyan sa fuse, dito po yan sa may ano. Ano pala, hindi pala fuse. Hawakan mo nga pre.
Electrical tape tol.
Karamihan kasi mga sir na nasisira ito. Itong pula na to. Kaso nga lang, dito sa motor na to, ang bumigay. Siya na. Ito. Yan, ito yung naputol.
Nakasama ito sa fuse na 25 ampere. Yan. Dito sa 25 ampere. Kaya kapag kanirekta natin sa mismong susian, yung pula na may guhit na puti, pag nirekta mo sa accessories wire, yung kulay itim, na pure itim, magkakaroon ng panel yung ating motor. Kaso nga lang, hindi gumagana sa switch. At ayan, dasya ko na lang tanggalin na lang yung ano, yung fuse box o yung battery harness. At ayan nga, tumambad sa atin yung putol ng wire. Kaya kapag ka-on natin, maririnig mo lang na tumutunog dyan yung relay. Kasi yan mga sir, nakakunik din yan sa ano, sa relay natin. Yan, palitan natin. Front lagi ito si ano, si battery harness ni Click sa katagalan. Kasi yung kanyang araro mga sir ay saktong-sakto. Parang kapag katag-ulan, parang nabababad sa tubig. Eh, itong motor ni sir, version 1, at medyo may katagalan na rin. Siyempre, bumigay na rin yung kanyang wire. Yan, tapos atake mo yan. Yan, naputol. Yan. Yung naputol mga sir, rekta po yan sa relay. Itong relay na maliit. Itong relay na maliit na kasi ito mga sir, sa panel po yan. Sa panel ito. At ito yung sa charging at sa ano natin, sa stator. Yan, kaya hindi siya nagkakaroon ng panel kapag nag-on tayo dahil putol na. Kaya ngayon, pagdudugtungin natin. Yan, nag-corrosion na siya. Tapos, check mo rin dyan. Nababad sana. I-ano mo, ikat mo na rin yan. Tapos, pagdugtungin mo na lang din. Basta, huwag mo lang silang ano. Pag ano yun. Yan, naputol. Kaya idudugtong natin ito mga sir. Tapos, test natin ulit ibalik. Balik natin lahat. At i-on natin yung susian niya. Yan, chinecheck pa ni Kapulong kung may iba pang putol.
Kaya napaka-importante na ano, na huwag muna kayong bibili ng parts kasi si sir, dalawang mekaniko na raw yung kanyang tumingin sa motor niya. Kung ano-ano na yung pinabibili daw sa kanya. Eh, sa amin naman, di naman kami kaagad nagpapabili hanggat hindi pa kami sure doon sa problema ng motor. Kasi natesting naman natin kanina na talagang nagcha-charge. Kaso nga lang, kailangan pang magrekta. Parang ganoon din yan mga sir. Yung ginawa ko kanina na kapag nag-ano tayo sa dito sa live at tinap mo yung accessories wire sa live, tapos pinasaka mo ng ano, aandar siya, tapos magcha-charge. Same lang din dito sa nangyari. Yan, dugtong muna natin. Okay, ito na mga sir, nadugtong na natin yung wire at babalutan na natin to ng electrical tape. Yan, yun lang din naman itong ano, ito lang din naman yung nabali mga sir. Okay, balik mo na. Balutan mo na at testingan natin. Wow! Wow! Yan, nabalutan na natin yung ano, yung battery harness at ibabalik na natin ito sa pinagkano, lagayan. Ano, testing mo muna? Okay, testing pa daw ni Kapulong para sure ball. Yan, i-connect niya muna lahat-lahat. Okay, testing natin. I-try natin i-on. Uy, gumana na! Nagbayad ka na ng Meralco.
Nagbayad na, boss.
Testing natin. Ayun, oh. Okay. Ayan, bali okay na. Babalik na natin sa kanyang lagayan. Nagkaroon lang ng ano, ng putol doon sa ilalim ng ano, ng battery harness natin. Isa rin kasi may, yan mga sir, sa ano, sa problema talaga ni ano, ni Click pag nabababad at sa katagalan na rin na ano, nababad sa tubig yung motor dahil version 1 nga, may katagalan na. Kaya ano, gano'n lang ganyan yung mga sir sakali. Minsan din kasi ano, wala dyan yung problema. Minsan nasa susian talaga ang ano, minsan may problema. Nagko-corrosion lang, kumbaga nagtatai yung sa ilalim nito. Minsan dyan lang din yung problema.
At minsan nasa ano din, nasa wire na pula dito, paputi dito. Yung kulay pula natin dito na tinusukan ko ng wire. Isa rin sa ano, sa problema diyan kapag ka naputol. Same din ang ano, issue. Walang panel. Wala rin push start. Yan lang yung mga ano, mga gagalawin nyo kung sakaling same din yung motor ninyo sa ginawa natin. Pwede na ano, gayahin, baka mas mapapabilis pa yun sa inyo mga sir. Okay, balik muna natin. Okay, yan mga sir, lalagay na natin yung battery, fuse box, tapos i-on natin. Ayun, no? Kaso lobat yung battery niya. At kanina, battery na namin yung nilagay namin. Ha? O sige, pasok mo na. Tapos maya-maya, testingan natin kung magka-charge na yung battery niya. Lobat siya ngayon. At titesting natin na paandarin ng kahit mga ilang minuto kung magcha-charge siya. Okay, balik mo natin yung flarings. Okay, ito mga sir, naibalik na natin yung kanyang flarings at pinaandar na rin natin para malaman natin kung magcha-charge yung kanyang battery after natin gawin yung kanyang wiring. Okay, paandarin natin ng mga ano, mga ilang minuto para makita natin. Kanina kasi pag on natin ng susi, wala yung ano, yung analog niya. At maya maya testingan muna natin yung ano, paandarin uli ng gamit na yung push button. Start muna natin. Or hayaan lang muna natin umaandar para mag-charge. Okay, balik natin konti. Tapos testing natin patayin at itatry naman natin i-on. Kasi kanina wala siyang analog. Okay, on natin uli. Okay, meron na. Testing natin paandarin sa push button. Okay, ayan, mandar na. Ibig sabihin, nagcha-charge na yung battery. Ayan. Kung sakaling same yung problema ng ano, motor nyo sa ginawa natin, biyahin nyo lang to. O ba, galing tagumpay ah. Okay, salamat sir. At ginabi na naman tayo.